Morning. So, hulaan nyo guys kung nasaan ako. Nandito ako sa aming tuktok ng bubong. Sobrang dumi, sobrang sobrang daming dahon ng mangga na mga tuyo. See? So, it's about time na magpalinis na ako ng bubong. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Sobrang dumi. <laughs> Karingking talaga, no. Pakita ko sa inyo guys yung yung bunga ng aming mangga, yung second batch ba. So andito tayo ngayon. Huwag kayo mag-alala kasi sa puno ako ng bayabas dumaan <laughs> para makapang-akyat. So ayan lang naman yan siya, oh. Ayan, da, uh, malapit lang. So marami-rami din naman ayun doon. Ayun. Puro kasi hantik kaya hindi siya maakyat. Tapos yung kabilang puno doon may mga bulaklak pa. So ito pangalawang batch na rin to ng bunga. Ayan. So ayan yung lugar. So yan, daming-daming ano. Yung apo ko lang kasi umaakyat dito. So hindi sila nagvo-volunteer mag ano, maglinis. So ang dumi na. <laughs> Ayan. Dito ako sa tuktok ng bubong namin. Ayan. Sarap nito sa alamang, yung tipong yung baby pa siya. So, andito pala yung panungkit. Ay, may miming ako dito. So, ito siya guys, Simbabao. Ayan, diba? So, andun yung Laguna Lake. Tanaw nyo doon yung mga building. Tapos dito yung mga pinuntahan kong bundok, yung dry na lupa. Diyan lang banda yun. So, diyan yung aking mga neighbor. Paikot, ayan oh. Puro bahayan siya dito. Siguro kung hindi puro, ayan, ang dami pa palang bunga. Ayan oh, ang dami pa palang bunga ng mangga. Kala ko konti lang yung second batch. Pero expect ko naman na marami-rami siya kasi hindi naman siya inabot ng ulan eh. Tingnan nyo nga guys. Pero hulog, ang taas po. Ayun po yung ibaba namin. Ay, may malaki kasi dito. Kunin natin. So, ayan si kuya. So, ito yung aking ginawang. Ah, sabi ko, hindi ako sinasagot ng apo ko. Sabi ko kung andito ba yung aking pang ano sa hose. So, ayan, nabali niya kasi. Ito yung aking panungkit. Maiksi kasi. So, kukuha tayo ng mangga. Gawa tayo ng ensalada.
Yeah. Maraming hantik sa katawan kaya hindi ako makapag ano. Naka-L S ka na ba, ate? Wala kasi akong content <laughs> kaya umakyat sa bubong. Ang ingay nila sa baba. Ay, oh no. May nahulog daw na mangga sabi niya ng apo ko. Hindi niya alam na nandito ako sa tuktok. So, ayan. Ayaw siya kunin ni kuya kasi mura pa daw. Pero pag bumagsak na, ayan. Yeah. Asan na ba yung karit? Ayan ang sinasabing pag may tinanim, may aanihin, diba guys? Shout out na lang sa aking buong Team Lintik. I love you all guys. Ayan. Nasaan na? Nahulog na ba? Pakipulot, Ichel. Pakipulot iyan. Paki Pakipulot iyan. O, pulutin mo dyan. Hindi kasama ako ha. Kaya ko bumaba. <laughs> Natawa si Bunny. Kaya ko pa bumaba, oy. <laughs> Aray. Ang hirap niya. Dati kasi nung walang hantik yan, kaya ko siyang puntahan doon. So, ito nagsabit siya. Ew. Sumabit siya. So, manguha tayo kay mamigay tayo sa ibaba. Mamigay tayo doon sa aking mga sister. Ayan. Kasi eh, hindi pa yan sila nakatikim ng aking mangga ngayon this year. So, ayan. <laughs> Kumusta na kaya? Ilang minutes na ba? Ano tayo, mag-harvest tayo ng mangga para makabigay tayo doon sa highway sa aking mga kapatid. <laughs> Bigaon sad, no? Kung matagak ay na, pa, paingon laman to sa ilalim, no?
Ingat ka dyan, baka mapatakan ka. Huwag ka sa ilalim, isang kay baka mapatakan ka. So, gagawin ko, habaan ko siya. Wait lang. Guys, have a good day and uh, shoutout na lang sa inyong lahat. At ako'y manunungkit pa, dadami-damihan ko kasi magluluto ako ng alamang. And uh, mamigay din tayo doon sa aking mga kapatid kasi lagi silang nagtatanong. So, hindi kaya manungkit ng maayos ng aking apo. So, ako na yung umakyat dito sa bubong. So, mayroon naman kasing nakahapay na bayabas papunta dito. Medyo nga lang ng mga nakaraan, hindi ako pwede umakyat kasi yung kamay ko. So, ngayon, medyo kaya na. Dati kasi nung maliit pa to, nakasayad kasi ito sa bubong na aming mangga. Ano, ta, bali yung namumunga tatlong puno. Ito, tsaka doon, tsaka dito. So, hindi siya maakyat ng mga bata, yung mga nanghihingi kasi puro hantik. So, hindi ko rin ina-allowed na kaya kaya limit lang sila makahingi yung mga nang tsaka mga maka, makakuha ng walang paalam kasi puro hantik yung puno. So, good thing na nandito ka na sa bubong, pero hindi ko sila ina-allowed na umakyat sa aming bubong kasi mahina na yung kahoy, yung ibang part ng kahoy kasi uh, mga inanay na siya, kaya hindi ko pwede papakan kasi baka mabuslot sila paloob ba. So, yun lang. Shout out sa inyong lahat and I love you all guys. See you again on my next vlog. Hindi ko na kayo isa-isahin, basta I love you all. Yo, naka-summer look ko kasi ang init, diba? Init. Early morning pa lang. Hmm, bye. I love you, Ash. I love you, Ate. I love you, Ma'am Grace. So, rest, rest muna ako, Ma'am Grace, ng ayuda, pero marami pa doon. At saka may mga babalikan din po ako, ate, na Ate Lintik yung matanda. Babalikan ko pa po yun kasi noodles daw at saka kape. And then, babalikan ko din yung may sugat kung sakaling ano. Basta mag-ano muna ako mag-rest. Namanhid yung mga paa ko sa <laughs> ano. Siyempre kay ano, maupay na ako't nasa ka kay nakakapamilin dag ko. Galing ka na sa work?
Oo.
Wow, sana na may pasok mo ako dyan. Maaga pang uwi. Kaya pala. O, sige yan. Kaya ang aga. Sige, shout out and bye-bye.